Masasarap, kain tayo. Kangkong na nilaga lang na ulam ko at saka isdang inihaw yan. Sa suka. Ayan. Sarap. Yan, mga kasarat, ito nga pala ulam namin, nilaga lang na kangkong. Ayan na, luto na. Ayan, mag-ihaw tayo ng yapot na isda. Mga katarap, sa sarap. Ha? Talbos kabot ano? Talbos ng kangkong. Nakatayo, katasarap. Ulam ko ay inihaw na isda. Kangkong na yun, ano. Kangkong na nilaga. Suka. Suka at saka sibuyas lang yan. Ayan. Sarap. Ang asin. Sarap. Sibuyas. Ah, pwede. Masarap nito isa ito yung ano, yung atay. Atay. Ito na.